Wala pa po yung isang hito.
Buhay pa naman po yun.
Para wala nangyari ano. Ayos din ito. Bale. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Tara po yan. Bale, episode nito ano po. Maghahanap po tayo ng ano, limasin ba? Oo, yung hito at dalag po. Yan, dala po natin ito para dito natin i ano, i bubuhos po yung tubig. Oh, yan, no. Napakalaking tulong po sa atin itong crates na ito. Sa lahat po ng pagkakataon din eh. Nagagamit natin ito, lalagyan ng gulay, lalagyan ng patungan ng sprayer. Ano pa nga ba, pangsalak sa tubig sa irrigation, yan. Ngayon po naman gagamitin pa rin natin sa panghuli ng isda. Yan, makakasama po natin si G M. Aray, sakit. Tsaka po yung apat na aso, lalaki na ano to eh. Ito mo, oh. Puno. Puno ang irrigation, lakad. Dati man din kayo nangangahulog, oh, ngayon ay.
Sabi ng aso, pag hindi ako tutulak, ako hindi na magkakabong.
Siya nga, oh, lalaki oh.
Yun na.
Nandiyan ang una.
Yun na. Ano?
Ay, lakad kayo, lakad. Team Aw Aw. Team Chuchu. Baka hindi ito mawalan to sa kantuhan, ano.
Ito yun.
Testingin po natin. May uwian po naman ng luhan na. <laughs>
Inalayan kuman ang sana. Alala mo ah.
Lakad.
Team ko na.
Ay, ari, ito ko na.
Ah. Loko lang ito.
Dami ring aso dyan.
Mamaya na yung aso natin eh.
Oo. Ha. Yari kayo, mapapalabang kayo dyan.
Tatakot pa ba?
Bali din po tayo sa pinakalabak ng ating palayan. Lum Chu! Ito Jim, dali. Nanghabol. Chu!
Uh, uh. Hahabol lang manok. Ya, dito po. Oh. Ano ito sa iyong palagay? Mababaw ata limasin, ano?
Hmm.
Ito na po ang target natin. Pasaan ba ang punta niyan? Ay, hindi ba't narin yung butas na marami dyan, no?
Mamaya yun.
Ayun ba nili? Ito na po yung ating target. Ito po ang nakaka-excite na ano, na episode.
Yun ang tayo.
Maganda sa pisnit, ano? Tataktak na lang.
Sa dalawa, tatlo, apat.
Yun, ang dulas ang isa. Linis.
Nasaan na yun? Ang pasok pa sa loob.
Panundot.
Hmm. Parang sa dalag. Nasa loob.
Pwede na ba rin ito?
Kli.
Ha?
May kli.
Balingoy, pwede na balingoy.
Hmm.
Hindi, patay mo nga ang camera. Ito, patay ang camera, patay, patay. Ayan pala, ayan pala. Kadali na agad.
Hmm.
Nakabusaw na agad ah. Ano yan? Ito, dalag.
Dalag. Dalag. Mamaya meron pa yung isa.
Hmm. Diyan na. Dito. Sa bato.
Isa. Isa na yun.
Hey.
Hmm, meron pa.
Yan, dalag, dalag. Babalasahan niya. Aray. Yun, yun, yun. Yari, yari. Dalag.
Dalag ano?
Dalag.
Puro dalag. Nakatre.
Pailan na rin?
Tatlo. Panundot.
Hmm.
May panundot ka.
Tatlo na po.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Ayos na yan, hindi na masisiro. Yan, ang bilis ng pangyayari po. Oh. Wala na. Dini sa kabila, sa malalim. Tatlo rin, ano. Hindi na naman po nasiro. Bubulasin lang pala rin, akati na yan. Parang arin lunggaan ng isa. Hmm, yun oh. Are, labo oh. Lalaki dito. Hmm.
Yan, atik. Ibalo ka na. Maganda pong panghulihan at maliit ang tubig. Okay na, kati na. Oh. Hmm. Sa may panundot. Hmm. Paa. Yan yun ah. Yung mga palang nahuli natin dyan. Hmm. Isa agad oh. Yari oh. Ligaw.
Talaga.
Ito, are. Meron dyan.
Meron.
Ilan?
Mm-hmm.
Ha?
Hindi ka na.
Walang kaharap-hirap panghuhuli na rin nahuli ko. <laughs> Sumama sa timba. Umami na. Baka mo ito'y kubra na rin yan. Ano may malalaki? Susundutin.
Mm.
Hmm, yung panundot. Oh.
Hmm, lilimasin. Buhay. Yeah. Yeah. Walang dyan naman nakatalon pa. Baka ho tayo matibo. Papahirapan mo pa ako. Dali ka na nga hinuli. Papahirapan mo naman ako ngayon. Hmm. Lexi. Nakapagromansa na. Sa bato.
But,
Wala na.
ito but.
Tama na. Apat na yun, ha? Ha? Wala na.
Hmm.
Okay tayo. Ayos na ho yan.
Libre ulam na naman.
Libre ulam na. Oo. Dito, to, dito. Wala ka. Dito na, Jim. Dito.
Hmm.
Yan na po yung ating nahuli. Ayos din, mga kalibre na. Ang ta. Ah, buhay pa.
Hmm. Hmm. Pangit ka naman ang puro na ka.
Buhay yan. <laughs> Ay, dito oh. Ay, ay!
Ito.
Nakawala pa. Ay, ay, wala na. Buhay pa ba yun?
Buhay pa.
Ay, wala na. Buhay.
Babay na yun.
Wala na kayo.
Hmm. Hmm.
Bayaan na. Kumana ka na marami, ha?
Ito na lang. Ito na lang.
<laughs> Ako pa man nakahuli ng isang hito at isang dalag. <laughs> Ay, kung dito naman nahulog yun, ay huli pa yun, ano. Yan na po yung ating huli, oh.
Tara ko.
<laughs> Ha?
Nangangat.
Nangangagat.
Nangangat.
Pero mahuhuli pa yun, oh, to, eh. Ano, abangan mo doon, pero wag na, ano, maglalaot lang tayo, ano. Bali, ari po ay tatlo, tas nakawala pa po yung isang hito. Buhay pa naman po yun. Para wala nangyari, ano. Ayos din ito. Bali ito po ating nahuli. Nung nakaraan puno, ano.
Hmm.
Pagkakakapal. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Oh. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po ako sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.